So good morning guys. Uh, welcome to my YouTube channel. So nandito tayo ngayon guys sa province ng Iloilo. So makikita nyo guys yung mga tanawin dito. Ayan. Ayan. So ipapakita ko rin sa inyo guys. Ayan. Ayan. So medyo hindi tayo masyado natamaan ng uh, bagyong Nando at saka bagyong Opong. So ayan, makikita mo yung mga kahoy medyo nakatayo pa rin. Ayan o. Ayan. Probinsya ng Iloilo to, Barangay San Jose, Lemery, Iloilo. Nga itong lugar, ah, itong lugar. So ayan. Ayan. Ayun, makikita mo yung mga tao medyo medyo nag-ani na sila ng palay. Ayun. Ayan, makikita yun sa malayo. So ayan. Ang ganda ng tanawin dito guys. So dahil binidyo ko ito kasi guys, dito ko galing sa itong probinsya. Barangay Labigan, San Jose. San Jose, Lemery, Iloilo City. Dito sa lugar na ito. So ipapakita ko guys dati yung bahay ko, yun. Bahay ko yan dati. Yan. Pero hindi na ganyan. Bali ilan na lang in, ilan na lang gin ano, renovate. So dati life materials yan, ngayon concrete na siya. So ang nakatira diyan, pamilya ng asawa ko, bali uh, mag magpinsan sila, magpinsan yung nakatira diyan ngayon. Kasi ako ako guys, bumalik na ako doon sa, umuwi ako sa amin doon sa Barangay San Fernando, Barotac Viejo. So kasi dati nagtatrabaho din ako sa ano, sa Roxas Retirees Corporation doon sa Roxas City. So ang layo, ang layo na na inuwian ko guys, kaya na pag-isipan ko na maglipat kami ng tirahan doon sa lugar ko kasi highway yun eh sa amin lugar. Dito bundok talaga dito. Ayan. Yun ang bahay na yun yan. So maraming na Na palitan yung bahay na yan. Dati di, hindi ganyan ang porma niya. Pero yun, concrete na siya. Kasi dati life material yan. Kasi ngayon, concrete na siya. So talagang bahay ko yan. So itong bahay nito, so bali nag nagkausap lang kami ng pinsan ng asawa ko na palitan lang kami ng mga uh, sin o ano nga bagay dyan para paglipat namin doon sa lugar ko, mabuo ko rin na mabuo ko rin ng parang bahay rin yung mga kapalit niyan. So ayan, kikita mo yung lugar namin dito. Dito, dito talaga ako dati naka nakastay. So bago ako umalis dito nga lugar, probinsya nito, yung anak ko dalawa. Dalawa pa. Panganay at saka pangalawa. So ayan. Yan. So talagang maburubundukin dito nga lugar guys. So ngayon, paglipat ko doon sa amin, probinsya, sa Barotac Viejo, Iloilo, nagkaroon kami ng apat pa na anak. So anim yung anak ko ngayon. So ayan. So pasalamat tayo kay God na walang may na uh, epektuhan na mga pananim dito. So ayan. Ayan. Kikita mo green pa rin yung mga kahoy. Ayan. Walang masyadong natumba. Walang maging iniwan si Opong o Lando na bagyo na mga kahoy rito na parang ginano nila. So ayan. Kikita mo yan guys. Talagang ang natama, tatamaan nandito yung mga palayan. Ayan o, yung inaani nila. Natumba lahat yan. Kaya yun. Pinag-harvest na lang nila kasi kung pabayaan mo yan na hindi maani, sayang po. Sayang yung palay. So ayan. Kikita nyo, may mga tao nag-ani yan. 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 Yun ang inaano na parang bigas na. So aanihin talaga yan muna bago pagiling para magawa ng bigas. So yan. So walang masyadong bahay rito guys. Makikita mo parang bundok lahat yan. Yung bundok na yun lahat, makikita nyo, mais yan, corn. Yan, kutob na parang kalbo. Yun, mais yan, mais. Corn mais ba? Na gawa ng pagkain ng sa bimig. Mga pagkain ng baboy, manok, lahat-lahat. So ayan.
So, yan guys. So, sa masabi ko lang sa inyo na paki-support na lang nyo sa aking maliit na YouTube channel. Lalong-lalo na yun sa mga O F W, good morning. And kahit saan sa yung sulok ng mundo, so maglayo, lagi lang tayo mag-iingat sa ating gawain o trabaho, lalong-lalo na sa mga amo natin. Kasi marami tayo narinig na medyo may mayroong magaganda rin na mga amo, mayroon din mga pangit na amo. So lagi lang tayo man-, manalangin sa itaas guys. So sige guys, thank you. And paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel. So, so yun, makikita mo talaga guys, oh. Green na green ang bukid, may bundok na green na green, mayroon din na medyo kalbo. So sabi ko kanina na ang yung medyo kalbo na bundok na walang ka makikitang green, ah, tinatani-, tinataniman niya ng mais o corn, yun. So yung mga green na yan, medyo yun. Ang tawag sa amin dito, talon. Ang bundok na yan, yan. So green na green. So pasalamat tayo sa Panginoon na with, medyo wala, ah, wala talaga maepektuhan ang ating mga pananim dito. So yun lang guys. Thank you and mayong aga and good morning. Bye bye. Yes.